Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Nasa Disyembre na tayo at papalapit na ang Pasko. Kaya naman pumunta kami dito sa Belém ng Judea para sa isang napaka-espesyal na araw. Ipakikita namin sa inyo ang mga lugar na hindi pa naipapakita, mga bago na kahit ako mismo ay hindi pa kilala. Kaya kung handa na kayo, simulan na natin. Sinimulan namin ang araw ngayon sa isang napaka-espesyal na lugar. Dito ay ang mga bukirin ng mga pastol at sa likuran, ang lungsod na nakikita natin ay ang lungsod ng Jerusalem. Sa isang espesyal na araw at lugar, ayokong mag-isa. Kaya batiin natin ng shalom ang aking ama, si Jorge.
Shalom sa lahat, masaya akong makasama ka, Aline.
Maraming salamat sa pagiging kasama namin dito ngayon. Ang lungsod ng Belém ay mahalaga dahil dito ipinanganak ang dalawang tao na sila ay
Si Haring David at si Hesus.
Kaya mga kaibigan, ngayon bibisitahin natin ang dalawang bagong lugar na may kaugnayan kay Haring David at tatapusin natin ang araw sa loob ng Yungib ng Kapanganakan, ang lugar kung saan ipinanganak si Hesus. Handa ka na ba, Itay?
Tara na, kung handa na kayo.
Simulan na natin. Pero ano nga ba ang bukirin ng mga pastol na kinaroroonan natin ngayon? 2,000 taon na ang nakalipas, ito ay isang lugar ng pagpapastol at maraming yungib ng mga pastol dito sa paligid. At noong panahon ni Hesus, narito ang mga pastol nang magpakita sa kanila ang anghel at ipahayag ang kapanganakan ni Hesus gaya ng nakasulat sa aklat ni Lucas. Ngayon, sa parehong lugar na iyon, may mga pastol na nasa parang at nagbabantay ng kanilang mga kawan sa gabi. At narito, ang anghel ng Panginoon ay nagpakita sa kanila, at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay lumukob sa kanila ng liwanag, at sila ay labis na natakot. At sinabi sa kanila ng anghel, "Huwag kayong matakot, sapagkat narito, dala ko sa inyo ang mabuting balita ng malaking kagalakan na para sa lahat ng tao. Sapagkat sa lungsod ni David ay ipinanganak para sa inyo ngayon ang tagapagligtas, na si Kristo ang Panginoon. At ito ang magiging tanda sa inyo. Matatagpuan ninyo ang sanggol na nababalot ng lampin at nakahiga sa isang sabsaban." Ngunit sinasabi sa atin ng Biblia na ang bukirin ng mga pastol ay nasa labas ng lungsod ng Belém. At ngayon, pupunta tayo sa sentro ng lungsod para ipakita ang mga lugar na hindi pa natin naipapakita na nabanggit ko kanina. Ngunit sa kasalukuyan, ang Belém ay nasa loob ng autoridad ng Palestina. At dahil diyan, ngayong araw, tumatanggap kami ng tulong mula sa tanggapan ng representasyon ng Brasil sa Ramallah at pati na rin kay Ayman, na narito rin ngayon. Tara, Batiin natin siya at pumasok tayo sa makasaysayang bahagi ng Belém. Mga kaibigan, batiin natin si Ayman Salame ng Shalom.
Shalom.
O siya at ang aking ama. Si Ayman ay isang Kristiyano mula sa Jerusalem, pero madalas siyang pumunta rito sa Bethlehem. Sinabi pa nga niya na sa ika-24 at ika-25 ng Disyembre, pupunta siya rito kasama ang kanyang pamilya. Kaya sobrang saya ko na makakasama natin siya ngayon. Shukran toda raba. Mga kaibigan, sandali lang at pupunta ako dito sa gilid. Tingnan nyo, ang ganda-ganda talaga. Kaya parang pakiramdam ko ay pastora ako rito. May batang lalaki rin dito na may dalang mga tupa. Pero para malaman nyo, mga kaibigan, hanggang ngayon sa lugar na ito, may mga pastol pa rin, may mga tupa at may mga alagang hayop. Samantalahin ko na rin na kasama ko ang bago nating kaibigan sa channel. Pagkatapos, pwede niyong bigyan siya ng pangalan. Pwede kayong pumili ng pangalan para sa kanya dito sa mga komento. Gamitin natin ang pagkakataon para ikwento ang tungkol sa lungsod ng Belém. Hindi ito isang malaking lungsod hanggang ngayon. Mayroon itong 30,000 naninirahan at nahahati sa tatlong bahagi. Ang bahagi ng Beit Lechem, Beit Sahur at Beit Jala. Ang Beit Lechem, orihinal na pangalan ng Belém sa Hebreo, ay nangangahulugang bahay ng tinapay. Mula sa bahay ng tinapay, magpapatuloy tayong mamasyal. Iiwan ko na dito ang ating kaibigan. Tay, excited ka na bang pumunta doon?
Oh, sobra, sobra. Pinapa-excite mo ako ng sobra sa mga sorpresa, di ba? Para sa akin at para rin sa lahat ng nanonood sa atin.
Mga kaibigan, ang sorpresa natin ay nandito lang sa harap. At ito ay mahigit 3,000 taon na ang tanda. Ang lugar na ito ay tinatawag na Balon ni David. At ito ay isang napakalaking balon. At ito ay may higit sa 24 na metro ang lalim at may tatlong lagusan para kumuha ng tubig. Kaya tingnan mo, dito natin kayang buksan at makita kung ano ang nasa loob. Sa pinakailalim, makikita natin ang tubig. Ang balon na ito ay orihinal na itinayo mahigit 3,000 taon na ang nakalipas. Ibig sabihin, umiiral na ito noong lumaki si Haring David dito sa lungsod ng Belém. At ito ang balon kung saan siya kumukuha ng tubig at dito rin siya umiinom ng tubig. Literal na dito naganap ang pagkabata ni Haring David. Ito ang lugar na madalas niyang puntahan bago pa man siya naging Haring David. Noong siya ay si Munting David, ang pastol ng mga tupa.
At si David ay nagkaroon ng napakasimpleng pagkabata dito sa lungsod ng Belém. Ngunit, sa kabila ng kanyang simpleng pinagmulan, siya ay magiging dakilang hari ng buong bayan ng Israel, ang pinakadakilang hari na nagkaroon ang bansang ito. Ngunit sa kanyang paghahari, magkakaroon siya ng malaking kaaway na bayan. At ang mga kaaway na ito ay tinatawag na mga Filisteo. Para magkaroon kayo ng ideya kung gaano sila kapanganib at kung paano sila nananalo sa maraming labanan. Nasakop pa nga ng mga Filisteo ang Belém. Isipin ninyo si David na nakikita ang sarili niyang bayan na nasa kamay ng mga Filisteo. Ang mga kaaway niya, isang paganong bayan, ang namamayani dito sa Belém. At dahil dito, habang siya ay nasa kuweba ng Adullam, nagtatago at naghahanda para sa mga labanan, sinabi niya, "Sana makainom ako ng tubig mula sa balon ng Belém na nasa tabi ng pintuan." Tinutukoy niya ang balon na ito na nakikita natin. Sobrang gusto niyang uminom ng tubig dito. At tatlo sa kanyang mga sundalo ang nakarinig nito at ginawa nila, mga kaibigan, isang bagay na hindi maiisip. Sobrang, sobrang delikado. Nagpasya silang suungin ang mga linya ng mga Filisteo. Pumunta sila dito ng palihim at kumuha ng tubig mula sa balon na ito at buong pagmamalaki, dinala nila ito kay Haring David at sinabi, "David, dinala namin ang tubig na ito para sa iyo." Pagkatapos, isinugal pa nila ang buhay nila para gawin iyon. At kinuha ni Haring David ang tubig na iyon at siya ay ibubuhos niya ito sa lupa. Isipin ninyo, ang tubig na pinanganib pa nila ang kanilang buhay para kunin, hindi niya ininom. Bagkus, ibinuhos niya ito. Basahin natin ng sabay-sabay ang bahaging ito. Kaya't ang tatlong makapangyarihang iyon ay sumugod sa kampo ng mga Filisteo at kumuha ng tubig mula sa balon ng Bethlehem na nasa tabi ng pintuan at kinuha nila ito at dinala kay David. Ngunit hindi niya ito ininom. Bagkus ay ibinuhos niya ito sa harap ng Panginoon at sinabi, "Ilayo mo ako, O Panginoon, na gawin ko ang ganito. Iinumin ko ba ang dugo ng mga taong nagbuwis ng kanilang buhay?" Kaya't hindi niya ito ininom. Ito ang ginawa ng tatlong makapangyarihang iyon. Pero bakit nga ba ibinuhos ni David ang tubig na iyon na pinanganib pa ng tatlo ang kanilang buhay para kunin? Una, hindi lang niya basta ibinuhos ang tubig sa lupa, inialay niya ito sa Diyos. Sinabi niya, "Ang pinakamahalaga sa akin, hindi ko gagamitin para sa sarili ko, iaalay ko ito sa Diyos." Isa itong paraan para parangalan niya ang Diyos at parangalan din ang kanyang mga sundalo.
Dahil kung ininom niya ang tubig, magbibigay siya ng malinaw na mensahe sa kanyang mga sundalo. Ang tubig na ito ay mas mahalaga kaysa sa buhay ninyo para sa akin. Pero sabi niya ngayon, ang Diyos at ang dedikasyon na ibinibigay ko sa Diyos ay mas mahalaga kaysa sa inyo. Ibig sabihin, ang Diyos lang ang mas mataas sa atin. Napakagandang mensahe nito. At meron din tayong teorya, mga kaibigan. Ang teorya ay si Davy. Ninanais niya ang tubig. Pero hindi naman talaga niya inaasahan na may sundalo na pupunta rito, ilalagay sa panganib ang buhay para kunin ito. Sabi niya, gusto ko ng tubig na yon. Narinig ito ng mga sundalo at sinunod nila. Hindi naman talaga inutusan ni Devi na pumunta sila dito. Pero dito, mga kaibigan, dito pumupunta si Davi at ito ang tubig na labis niyang gusto. Tara, kilalanin pa natin ang balon at subukan kung matitikman natin ang tubig nito. Pero saan nga ba galing ang tubig na ito? Hindi ito ang lugar ng isang bukal. Oo, ito ay isang balon. Dito iniipon ang tubig ulan. Kaya dito sa lugar na ito, kapag umuulan, na kadalasan ay sa panahon ng Disyembre, Enero, Pebrero, ang tubig ay dumadaloy at pumapasok dito sa kanal na ito. At ang kanal ay dumadaloy papasok. Kaya ito, mga kaibigan, ay isang sisterna. Isa itong malaking imbakan na nag-iipon ng tubig ulan para magamit sa buong taon. Pero totoo bang 3,000 taon na ang sisternang ito? At ang sagot ay oo. Pero ilang beses na rin itong na-restore sa paglipas ng kasaysayan. Isang halimbawa ay ang batong ito. Ang batong ito na ngayon ay nagsisilbing pasukan at labasan ng tubig. Mayroon itong 2,000 taon at dati itong bahagi ng isang aqueduct na Herodiano. Ibig sabihin, dinala ito mula sa ibang lugar at inilagay dito. At makikita nyo na may tubo dito, mga kaibigan. Nakikita nyo ba ang hose na ito? Itong hose na ito, mga kaibigan, ito ang nag-aalis ng tubig mula sa loob ng sisterna. Kasi gumagana pa rin ang sistemang ito hanggang ngayon. Kaya itong hose na ito, ito ang nag-aalis ng tubig mula sa loob. At dito rin may mga kable ng kuryente na sila ang motor, na nasa ilalim siyang humihigop ng tubig. Ngayon, susubukan nating hanapin dito ang lalaking responsable na magbubukas nito para makakuha tayo ng kaunting tubig at matikman. Kasi sa huli, si David ang may gusto ng tubig na ito. Ako rin ay nagsisimula ng maghangad, kaya hahanapin na natin ngayon ang isang tao. Tatay, binubuksan na niya ang tubig para sa atin.
10 astig.
Nasa parehong lugar kung saan si David.
Sarap.
At ngayon, ako naman, mga kaibigan. Tingnan mo dito. Malamig ang tubig. Huwag nating aksayahin ang tubig. Tingnan niyo kung gaano kaganda ito. Pinag-uusapan natin ang sistema ng tubig. Napakatanda na hanggang ngayon ay gumagana pa rin. Ngayon, imbes na gumamit pa ng balde at tapayan sa pagsalok ng tubig, ngayon, meron na tayong mas madali na sistema. Tulad ng nakita ninyo, isang dekuryenteng sistema na may motor. Pero pareho pa rin ang sistema ng tubig. Ibig sabihin, ang iniinom nating tubig ay mula pa rin sa parehong balon at nananatiling malamig at malinis tulad noon. Talagang kamangha-mangha. At ito ay nananatiling isang napakahalagang pinagkukunan ng tubig dito sa lugar na ito. Mga Kristiyano ang nagbabantay dito, tulad ng binatang nagbukas ng motor para sa atin. Isa siya sa mga nagbabantay sa lugar. Dito sa labasan, mga kaibigan, isasara natin ang pinto ng lugar na binuksan nila ngayon para sa atin. Bakit? Dahil inuming tubig ito at ginagamit pa rin ng mga tao rito hanggang ngayon. Kaya ayaw ng mga tao dito ng naglalakad na posibleng makadumi o makapolusyon sa tubig. Kaya isasara natin ito. At ngayon, tuloy na tayo sa ating araw. At marami pang mga nakakatuwang bagay ngayon. At habang dumadaan tayo sa magandang lugar na ito, itong maliit na pasukan na ito ay halos hindi mapapansin. Pero ang pinakamahalagang lugar sa buong area na nilalakaran natin ay nandoon lang sa loob. Kaya sumama kayo sa akin at tuklasin natin kung ano ang meron doon at kung bakit tinatawag na yung lugar na ito na Yungib ni Haring David. Tara na! Gamitin natin ang pagkakataon para buksan ang ilaw. At dito sa loob, kung titingnan natin sa dulo, makikita natin ang isang bahagi ng yungib, ang yungib ni Haring David. Dito nakatira si Jesse. Si Jesse ang ama ni David. Ito ang bahay kung saan lumaki si David at dito rin siya papahiran ng langis ni Samuel. Basahin natin ng sabay ang bahaging ito. Pinaraan ni Jesse ang kanyang 7 anak sa harap ni Samuel. Ngunit sinabi ni Samuel kay Jesse, "Hindi pinili ng Panginoon ang mga ito." Sinabi pa ni Samuel kay Jesse, "Wala na bang ibang binata?" At sinabi niya, "Mayroon pang isa, ang bunso, na nag-aalaga ng mga tupa."
Kaya't sinabi ni Samuel kay Jesse, "Ipag-utos mong tawagin siya, sapagkat hindi tayo uupo hangga't hindi siya dumarating dito." Kaya't ipinatawag siya at pinapasok. At sinabi ng Panginoon, "Tumayo ka at pahiran mo siya ng langis, sapagkat siya nga ang pinili." Kaya't kinuha ni Samuel ang sungay ng langis at pinahiran siya sa harap ng kanyang mga kapatid. Mula sa araw na iyon, ang Espiritu ng Panginoon ay sumakanya na kay David. Tingnan niyo, ang galing! Dito ang lugar na ng pagpapahid. Heto ang yungib, mga kaibigan, dito pinahiran si David. Siya ay papahiran ni Samuel at ito ang magiging unang hakbang para siya ay maging dakilang haring si David, na kilala pa rin natin hanggang ngayon. At dahil dito, dito sa itaas ay itinayo ang isang simbahan na tinatawag na Carmelo ng Belém. At ngayon, papatayin natin ang ilaw dito at ipagpapatuloy ang ating paglalakbay. Dahil pagkatapos ni David, na ipinanganak at lumaki dito sa Belém, makalipas ang 1,000 taon, dito rin ipinanganak ang kanyang inapo mula sa angkan ni David, at siya ay si Hesus. Alam natin ito mula pa sa simula ng Bagong Tipan, sa pamamagitan ng Mateo Kabanata 1, Talata 1. Aklat ng lahi ni Hesus Kristo, anak ni David, anak ni Abraham. Kaya, kung pag-uusapan natin ang Bethlehem at ang kapanganakan ni Hesus sa Bethlehem, kailangan nating laging magsimula 1,000 taon bago, noong panahon ni David at ang simula ng sambahayan ni David.
Oh, kaibigan, punta na tayo sa Yungib ng Kapanganakan. At maranasan. Ako'y namamangha sa lungsod ng Bethlehem. Tingnan niyo kung gaano kaganda ang tanawin na ito.
Ito ang pasukan ng Simbahan ng Kapanganakan at sa loob ng simbahan ang Yungib ng Kapanganakan, isa sa pinakamahalagang lugar para sa mundo ng Kristiyano. Pero ang unang mapapansin mo ay ang liit ng pintuan. Paano kaya na ang isang napakahalagang simbahan ay may napakaliit na pasukan? Kung mapapansin ninyo, ang orihinal na pasukan ay nasa itaas at paliit ito sa paglipas ng mga siglo. Ganito na ito simula pa noong panahon ng Imperyong Mameluko. At ang layunin ay gawing maliit ang pintuan para hindi makapasok ang mga hayop. Para hindi makapasok ang mga maniningil ng buwis, na noon ay mga Mamelukong tao, kasama ang kanilang mga hayop sa loob ng simbahan.
Pero naging sobrang liit ng pintuan, kaya tinawag na lang itong ang pintuan ng kababaang loob. Kaya pasukin natin ito at alamin kung bakit ito tinawag sa ganoong pangalan. Tara na! Tinatawag na pintuan ng kababaang loob ang maliit na pintuang ito dahil hindi mahalaga kung sino ang papasok, hari, makapangyarihan o mahalagang tao. Lahat ng tao ay kailangang yumuko at magpakumbaba para makapasok sa simbahan ng kapanganakan ni Hesus, ang simbahan ng pagsilang. At ang simbahang ito ay itinayo sa ibabaw ng yungib noong taong 326 at isa ito sa mga pinakamatandang simbahan sa buong banal na lupain. Mamaya-maya ay bababa tayo sa yungib. Pero ang tanong ay, ano ang ginagawa nina Jose at Maria dito sa Belém? Pumunta sila dito dahil sa census ng mga Romano. Pero wala silang bahay na matutuluyan kaya sila ay tumuloy sa isang sabsaban sa lugar ng mga hayop. At noong panahong iyon, ang mga pastol ay nagbabantay ng kanilang mga hayop sa loob ng mga yungib. Kaya, sa loob ng yungib na iyon, ipinanganak ni Maria si Hesus at ang lugar ay minarkahan ng isang pilak na bituin na may 14 na dulo. At ang 14 na dulo ay sumisimbolo sa 14 na henerasyon mula kay Abraham hanggang kay David, at 14 pang henerasyon mula kay David hanggang sa pagdating ni Hesus. Kaya, ang bilang na 14 ay nag-uugnay kay Hesus kina David at Abraham.
Sumama kayo sa akin, mga kaibigan. May ipapakita ako sa inyo.
Ito ang sabsaban, ang lugar na pinaglagyan kay Hesus. Sa loob ng isang yungib dito.
Tingnan ninyo ang ipinakita ng aking ama, makikita rito ang orihinal na bahagi ng yungib. Malaking halik, magkita tayo muli.